Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today, yung pagbablog ko po is igagala ko kayo dito sa aming local area or barrio. So ito guys, as you can see guys, gumanda yung aming uh, panahon at umaraw, although talagang mahangin at malamig na. So ayan po guys, gagala tayo papunta sa town at uh, market day din po ngayon dito sa amin. So kumusta na po kayo guys? Kumusta na po kayo dyan? Sa mga subscribers ko, hello! Hi! Guys, ang lakas po ng hangin. Ayan, pasensyahan na yung buhok ni tita nagkakalat. Ayan guys, at marami rin pong namamasyal for today. Ganyan po talaga pag sumusulpot si Haring Araw, nagsipaglabasan yung mga uh, couch potato dyan. So ayan, towards pier na po ako guys. Isi-show up ko po sa inyo hanggang sa makarating tayo sa town. Ayan po guys, yung mga extra bench kung gustong magpahinga habang naglalakad. Medyo may kalumaan na kasi nasa countryside po kami. Ayan guys, halfway na po tayo papuntang pier. So ayan po ang kaganapan ng view dito sa aming countryside. Ayan guys, mag-uumpisa na po ang pag-high tide ngayong uh, kapananghalian. Ayan ang aming beach. Ayan po. Ayan guys, narating ko na po yung pier dito sa lugar namin. Umakyat na po ako dito. At uh, medyo, medyo may mga tao pa rin pong namamasyal pero mga sarado na rin po yung mga stall nila. Dahil nga po kasing malapit na ang winter namin, medyo may kabisihan lang itong pier na to pagka yung summer marami pong nagko-concert. So ipapasyal ko po kayo guys, tara na. Ayan guys, dangan po kasing uh, mag-winter na dito, mga inalis na po nila yung mga funfair, yung mga palaruan area dito para sa mga bata, pero nandito pa rin po yung stand ng uh, bilihan ng mga tokens, which is ito pong red na ito. As you can see guys, yung bilihan ng mga candies, um, bali nagsarado na rin po. Siguro po sa uh, summer na po mag-function niyan. Magbubukas, ganun po. Guys, itong uh, colorful uh, stalls, uh, bukas po yan pagka summers, mga pag uh, nasa summer po kami, pagka ano po yan, mga bilihan po ng mga souvenirs kasi marami pong uh, mga gathering nagaganap dito sa loob ng pier. Parang simple, simple lang po kung tingnan pero may kalakihan po hanggang dun sa dulo. Ayan po guys, ito po yung Bay View. Bali makikita nyo doon sa likod ko yung mga, mga bahay, mga mansyon na tawag nila yung malapit lang dito sa dagat na nangungupahan dyan or mga pag-aari nila yan. So ayan po guys, iikot ko lang po kayo. Nasa loob po ako ng pier. Ayan. Ito guys, yung mga table with chairs, punong-puno po yan pagka may concert na nagaganap dito sa loob ng pier. Pero ngayon, empty po talaga.
Sad to say, wala talagang tao. Ayan, kundi kami lang ng seagull. Andun yung seagull. At ako dito, bale, sinushow off ko lang po ito, tour. Tour, nagtutour po ako para sa inyo. <laughs> Ayan. Ayan guys, dun sa taas, hindi na rin makapasok ang, ah, inyong lingkod dahil po kasi sarado siya. Ah, very ano na lang po, seldom kung magbukas sila, dangan nga po palamig na. So kung summer naman, everyday bukas po, bukas po ito at saka may mga nagaganap na mga concert or parang mga sa gabi, yung mga sa kaba-, kabataan, medyo nag-aano sila ng mga tawag dito, yung gatherings, nag-hire sila sa na magka yung may mga birthday at saka yung may mga celebration. Diyan po nila sineselebrate. Siguro magbayad lang po ng konti para ma-occupied nila, which is yun doon po sa likod, malaki po yung anong yun place. Pero hindi po ako makapasok, nilagyan na po nila ng ba-, barricade doon, nasarado na po nila. Ito naman guys, yung kabilang, ah, Bayview side ng ano ng mga pabahay diyan. Kanina doon po ako sa left corner, dito naman ako sa right corner. Ayan po ang view. Nandito pa rin po ako sa loob ng pier. Ayan. Natakot lang po akong dumungaw kasi may ano po ako, may fear po ako sa height. So ayan, ma-, malinaw na malinaw po yung ano, yung dagat natin, naggi-green pa siya. Kaya lang medyo malalim na. Pero banda po roon, ayan, medyo doon kung gusto nyong makapaglakad-lakad at maapakan yung mga pebbles na magagandang korte, ayan, doon po tayo pupunta. Pero sa ngayon po, tutur ko lang po kayo sa local area namin hanggang makaabot po tayo sa town. Po guys, nakikita niyo yung banda doon, which is White Rock Theater po yun. Minsan may mga, ah, palabas po doon na live na yung gusto manood or mga opera, yun po yung aming local, ah, Hard Rock eh, Theater. Yan po yan siya, guys. Hard Rock Theater. Yun dito po sa bungad guys, bu- bukas po yung ano nila, yung coffee shop. Maliit lang po siya. Yung papalabas na po kasi ito ng ano, ng pier. Kung gusto niyo pong magkape, medyo pagod kayo. Ayan, medyo may kaingayan po. Marami pong dumadaan na bombero. <laughs> So guys, ha- halfway na po ako papuntang ano, ah, Old Town. Siguro maggagawa po ako ng part two. Masyado na mahaba, pero ito po, ah, straight on lang po ako papunta ron para tingnan ko naman kung ano naman mga paninda ng market for today doon sa aming town. So, thank you so much guys for watching. May part two po ito. Then don't forget to like and share. Baka naman, pakipindot na rin po yung little ah, bell button dyan para lagi po kayo naka-update kay Tita. Sa mga mapapadaan po na ako Filipinos, baka naman pwedeng suportahan ninyo yung Tita Lorie. Ayan po, mabuhay po tayo mga Pilipino. Thank you so much for watching. Then bye muna po for now. Bye!